Didiskartehan ko na naman nga itong uulamin namin ngayon. Yung mga chikiting ko, nag-request nga sila na magluto nga daw ako ng lumpiang Shanghai.
Napakamahal
Napakamahal nga ngayon ng per kilo ng karneng baboy, kaya itong tokwa nga yung pinangpalit ko.
Pagka nagluluto
Luto nga ako ng manok, adobo man o yung nilalagyan ng tomato sauce. Palagi nga ako nagpapabili nitong tokwa para dumami dahil nga mas mura to.
ngayon, ipangahalo
Halo ko to sa lulutuin kong lumpia. Namili na nga rin pala ako ng kaunting paninda. Nung nagsundo ako sa mga chikiting ko sa school, dumaan na nga muna ako sa palengke.
Bali, itong mga panindang pinamili ko ngayon,
Pangdagdag nga lang to dahil medyo marami pa naman yung mga panindang naiwan sa labas.
Kaunting chips
Nga lang ito yung mga paubos na pagkatapos dumampot na nga rin pala ako ng ilang pirasong biskwit.
at itong bigas na
Pangsaing namin, medyo malayo pa to nabibili ni SD. Doon niya to binibili sa may MRT.
mura lang kasi
Kasi yung bigas na tinitinda doon, 35 lang yung kilo, medyo maayos naman. Kaya doon na nga muna kami bumibili habang may nagtitinda pa nga doon.
pangsaing
Lang namin yung binibili namin doon dahil nga yung pambinta namin sa palengke na nga binibili ni SD.
Hello langga,
Magandang araw. Yung mga chikiting ko nag-request na naman nga na magluto ako ng lumpiang Shanghai.
napakamahal
Mahal nga ng karneng baboy kaya hindi na nga muna ako bumili. Yung binili ko na nga lang ay yung tokwa.
mas mura nga yung
Yung tokwa kumpara nga sa mga karne, 5 piso lang yung isa pagkatapos medyo makapal pa nga at hinahati ko pa nga yan sa gitna bago ko iprito.
minsan
Minsan pagka nagluluto nga ako ng manok, pagka nag-aadobo ako pagkatapos kaunting karne lang yung nabibili, palagi ko nga sinasahugan ng tokwa para medyo dumami. Kasi gaanong lasa itong tokwa kaya pagka hinalo nga siya sa mga ulam na niluluto, mabilis nga lang din siya timplahan.
wala kasi yung isang kilo
Kilo ng giniling na karne parang 400 plus yata siya. Pero dito nga sa tokwa nakabili lang ako dyan ng 50 pesos pagkatapos napakarami na.
pagka nagagawa
Nagagawa nga pala ako nito, hirap na hirap nga ako sa pagbabalot niyaan dahil madalas nga inabubutas na yung wrapper.
request to ng
Ng mga chikiting ko kaya habang nagluluto ako dyan, nakaabang na yan sila at nag-aantay ng maluto.
pagkaluto
Ito nga nung unang mga sinalang ko, nilapag ko na nga rin kaagad yan sa lamisa para makakain na yung mga chikiting ko dahil inaabangan na nga nila yan.
alam naman nila
Na hindi nga karne yung pinanglagay ko dyan pero gustong gusto nila dahil paborito nga nila yung tokwa.
hindi ko pa nga
Nga napiprito lahat ng binalot ko pero yung naluto ko ay halos kaunti na nga lang dahil nga pagkaluto ng unang mga naisalang ko, ipinapak na nga nitong mga chikiting ko.
kaya pagka
Pagka nagagawa nga ako ng ganito, dinadamihan ko na dahil alam ko nga na mabilis nila mauubos pagkakaunti nga lang yung ginawa ko.
ito at fast
Forward, pagdating ng bandang hapon ito at inasikaso ko naman niya itong nabili kong mga paninda. Nung sinundo ko nga sa school yung mga chikiting ko, dumaan na nga muna ako sa palengke.
marami
Pa naman yung mga panindang dinidisplay ko sa labas kaya kaunti nga lang itong mga pinamili ko. Pangdagdag lang dun sa kulang.
itong mga toasted
Mabilis tumaubos sa tindahan dahil nga yung mga kapitbahay ko napakahilig nga nila magkape. Gustong gusto nila yung pinapares sa kape.
pagka
Namimili nga ako ng ganyan, dinadamihan ko na dahil mabilis nga lang yan maubos sa tindahan. Pero ngayon medyo kaunti nga lang itong binili ko dahil yung mga nabili ko kahapon ng mga toasted na tinapay ay marami pa.
pangdagdag nga lang
Nga lang ito sakaling maubos man pagdating ng hapon yung mga nai-display ko na sa labas.
itong bigas
Pala nung nakaraan pa yan nabili ni SD, hindi ko nga mailagay kaagad dahil may laman pa naman itong lalagyan namin ng bigas at inaantay ko nga maubusan ng laman.
yung pangsaing
Saing namin na bigas doon yan sa may MRT binibili ni SD dahil nakakabili nga siya doon ng medyo mura, 35 lang yung kilo.
pagkagaling
Galing nga ng trabaho si SD pagkatapos hindi ganun kabigat yung dala niyang bag. Dumadaan na nga muna siya doon at bumibili ng tigda 2 kilo.
Kilo.
Padala 2 kilo nga lang yung binibili niya dahil minsan mabigat niya yung bitbit niyang bag. Pero pagka magaan naman minsan bumibili siya ng 6 o di kaya 4 na kilo. Ngayon, hindi ko nga matandaan kung ilang kilong bigas nga itong binili niya pero feeling ko nga ay 20 kilos dahil medyo marami nga at napuno itong dalawang lalagyan ko ng bigas.
Kilo.
Si SD pagdating nga sa bigas, napakapili niya.
Gas.
Ayaw na ayaw niya ng mga ganito. Gusto niya yung mamahalin niya na bigas. Pero ako dahil gusto ko nga nakakatipid, ganito nga yung pinapabili.
Ko.
Laking bundok ako kaya sanay ako sa mga nilagang saging, nilagang kamote o nilagang kamuting kahoy. Kaya malaking bagay na nga pagka nakakabili kami ng bigas. Nung mga bata pa kami, yung pinakamadalas na binibili nila nanay na bigas dahil nga pinakamura yung NFA, yun nga palagi yung binibili nila at masayang masaya na nga kami sa ganun.
Gas.
Kaya lumaki nga ako na hindi mapili pagdating nga sa sinasaing na bigas, pero si SD napakapili niya.
Kaya
Pero wala siyang nagagawa dahil ako yung nagbabudget kung ano nga yung pinakamura, yun nga yung pinapabili. At hanggang dito na nga lang po muna.
ko.
Maraming salamat sa panunood. God bless everyone. Bye!